Aries, ngayong araw dapat ka lang mag-ingat sa pagsama kung sa malayong lugar, dahil pwedeng makakuha ng ikakahina ng kalusugan o gastos ng biglaan ang pahiwatig, pero may aura ka ng katalinuhan sa mga gustong magawa, lalo na sa maliit na deal ay masaya ang aura mo ng kahusayan. Ang iiwasan mo lang ay umayon kagad sa mga ibang kagustuhan ng kapatid. Kung ayaw mo ay mas mainam na matahimik na umalis ayon sa iyong gabay. Sa trabaho ngayong araw ay maging maingat ka sa pagbibigay ng pagtulong sa ibang kasama sa trabaho, dahil wala ka naman makukuha na katuwaan sa kanila. Pakitang tao lang ang mga ngiti, sa iyong gawain ka magseryoso para lalo kang mapagkatiwalaan ng iyong mga superior. Sa miyembro ng pamilya ngayong araw ay sabihan mo na umiwas muna sila sa lahat ng usapan, na mga deal nang makaiwas sila sa gastos, mahina ang enerhiya nila. Wala silang malakas na buenas at pwede lang na makakuha sila ng problema. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number twelve, number eighteen at number thirty-four. Taurus, ngayong araw ang ugali mong mabait ay pwedeng may konti na maging pagbabago, pwedeng may makakagawa na ikaw ay magagalit, tandaan kontrol sa tamang sasabihin para makapagsalita ka man ay nasa tama kang katwiran, at ngayong araw kung may deal kahit ikaw ay may katalinuhan may susubok pa rin sa iyo. Pag nagkasundo kayo ay pwede kayong makagawa ng other income na magpapasigla sa iyo, ayon sa iyong gabay. Sa tahanan ay maayos na araw, may senyales na may dadalaw na mga dati ng kakilala. Kung pagkakakitaan ang gustong pag-usapan ay okay, pero kung chismisan lang ay iwanan na kagad, dahil mag-iiwan ng aura ng ikakahina ng swerte para sa iyong pamilya kung sila ay magtatagal. Sa trabaho, ngayong araw ang dapat maging maingat sa pakikisama sa mga kapwa kasama sa trabaho na mahilig magyabang, magagawan ka ng problema ang may ibigay sa iyo sa trabaho at gastos. Sa iyong pera ay unahin mo lang na mabigyan ang minamahal ng lalong sumigla ang pag-iibigan, at lalong sumigla ang aura ng swerte sa kabuhayan. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color gold, number twenty-five, number nineteen at number thirty-six.
Gemini, ang pahiwatig ngayong araw ay laging maging alerto dapat sa iyo at maging mapanuri sa madidinig. Kung may salita na hindi mo magustuhan ay ipagwalang bahala mo lang dahil ang senyales ay may inggit lang sa iyo ang pahiwatig, at kung may gustong kausapin na kapatid o kamag-anak, ay iyong ituloy dahil may malalaman ka rin sa kanya na pwedeng makatulong sa iyong buhay na mga gagawin, at ang iiwasan mo lang ay pagpirma muna ngayong araw. Mahina ang senyales na pag-asenso ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, ngayong araw ay may mahina kang enerhiya sa mga ginagawa, pwede kang mapasok ng katamaran, basta mag-focus ka lang kahit matagal ay makatapos ng maayos, para makauwi ka pa rin sa tahanan ng masaya. Sa pera ang pahiwatig ay maging masinop sa buong araw sa ibang tao, nang makaiwas sa problema sa pera sa hinaharap. Ang magulang ang pwedeng tulungan pag oras na humingi ng tulong, nang patuloy na may gabay ng grasya ng pagpasok ng pera na maayos ang tahanan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color pink, number twenty-four, number thirty-two at number fifteen. Cancer, ngayong araw ayon sa gabay kung may pag-uusapan na dapat na talakayin na mahalagang bagay, para sa pamilya, sa mga kapatid at magulang, ang dapat ay mahaba ang pasensya ang pahiwatig, makakatapos na kayo ng maayos at wala pa magiging suliranin sa relasyon ng pamilya, at umiwas ka na rin sa mga deal ngayong araw, dahil hindi masyadong maayos na resulta ang magagawa dahil yung mga kausap ay mapaghanap, kahit walang dapat na hahanapin ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, kung may oras ay mas mainam ang kayo ay magbonding na mga anak at minamahal ngayong araw, nang may malalaman ka pang dapat na may idagdag para mapasaya ang pamumuhay ng pamilya, at sa iyong pera ay bawal ngayong araw na magpautang at tumulong sa ibang tao, dahil kung mapipilit kang maglabas sa kanila, ay senyales na pwede mong makaaway pag hindi na makabayad.
Sa pagmamahalan, ngayong araw ay walang senyales na problema pag-unlad sa inyong buhay pag-iibigan dahil walang pag-aaway, sa ganoon ay laging may gabay na maganda ang bawat kalusugan at kasiyahan sa buhay. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color blue, number twenty, number fourteen at number thirty-nine.
Leo, ngayong araw ang pahiwatig kung gusto mong magsimula ng pagnenegosyo, pwedeng malabo pag nag-apura sa paggawa, at malinaw naman pag gumawa ng plano na naaayon na dahan-dahan at makakagawa ka ng isang negosyo, na mabubuo para makatulong sa buhay ang pahiwatig. At ngayong araw may swerte ka naman sa mga deal na maliit tulad ng buy and sell ngayong araw. Pag may dumating ay huwag ng pakakawalan para kumita ng masaya ang pahiwatig. Sa iyong pera ay unahin mo lang ang pamilya. Pag may humingi ng tulong pag maluwag sa pera ay iyong pagbigyan ng lalong sumigla ang pagkakaperahan sa tahanan. Sa trabaho, ay maayos ang buong araw, ang dapat lang ay umiwas sa chismis o chismisan, na siyang magpapabagal sa iyong trabaho. Mas mainam na nakapokus sa gagawin, nang makuha mo naman ang pansin ng iyong boss sa hanap buhay. Sa pagmamahalan, ay magiging maayos ang araw kung makokontrol mo ang ugali na pwede kang mainis, at nang sasaya lalo ang pag-iibigan, at tuloy-tuloy ang grasya ng pag-iingat sa kabuhayan. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color pink number ten at number fourteen at number twenty-two. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig kung may makakausap na deal at sila ay babae o lalaki na sama-sama kung dumating, dapat ay may mata kang mapagsuri at laging inuuna na maging malakas ang pakiramdam ang pahiwatig, para kung may kampihan sila sa pakikipag-usap, ay maramdaman mo kagad ng maging maayos ang gagawin. At ngayong araw ay walang kwenta na masasabi na makipag-deal sa malayo kahit alam mong kikita ka, dahil ang senyales ay pwede kayong hindi magkasundo sa maliit na bagay, sa ibang araw mo kausapin ang pahiwatig. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa pamilya sa tahanan ang pahiwatig sa mga miyembro ay unahin muna ang kanilang kalusugan, kaysa ibang gagawin dahil kalusugan ang priority sa pamilya ngayong araw, nang makaiwas sa bigla ang karamdaman ng katawan. Sa trabaho, ngayong araw sa makakausap na kasama sa hanap buhay, ay maging maingat lagi sa pagbibigay ng kaalaman, dahil baka sila pa ang mauna sa pag-asenso. Ang gawin ay matahimik na gumawa sa trabaho, nang may pag-asenso na magagawa.
Sa pagmamahalan ay masaya ang buong araw, walang senyales na tampuhan, maging mas masuyo sa minamahal ng lalong sumigla ang pag-ibig. Sa bawat isa ng patuloy ang gabay kapalaran na magdala ng positive energy sa pag-aalaga ng kabuhayan. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color gold, number twenty-five, number eighteen at number thirty-six. Libra. Ngayong araw ay pag-iingat kung gagawa ka ng deal pag natuloy dahil mahina ang aura ng karisma mo, mas makakainam talaga sa iyo na huwag na muna makipag-deal dahil walang naaayon na resulta, dahil baka mauwi pa na ikaw ay may maitagong pagkabusit sa makakausap. Sa pamilya ka na lang muna ang unahin kung may kailangan, sila ay iyong tugunan kagad kung makakaya para makaipon kayo ng positive energy ng swerte sa buhay pamilya, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho, ngayong araw ay pag-unlad para sa iyo, lalo na kung maaga kang makakapasok na magbibigay sa iyo ng masayang araw sa trabaho, at masisiyahan sa iyo ang mga superior sa iyong magagawa, dahil may lalabas mo ang iyong nalalaman. At kung may oras ka ay pasyalan ang mga magulang, at nang mabigyan mo sila ng masayang kalusugan, at sa iyo ay ganoon din sa kalusugan na masaya at katalinuhan sa pamumuhay. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color blue, number fourteen, number twenty-five at number ten. Scorpio. Ngayong araw ang bigay pahiwatig kung may
Schedule kang kausap ay ituloy mo at sila ang mag-ingat.
sa iyo dahil sa talas ng iyong isipan, pag nakaramdam ka ng kakaiba na gustong mangyari, ay sabihan mo na pwede na kayong maghiwalay-hiwalay para sila ay tumino ang pinapahiwatig, at nang wala nang silang balakin na para kayo ay maghiwalay. At ngayong araw ay maging maunawain ka sa ibang pakikipag-usap sa maliitang pagkita ng pera, dahil okay ang senyales pwede kayo makagawa ng other income na magiging masaya kayong lahat ayon sa iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, ay iyong suportahan ang anak sa mga kanyang plano, sa negosyo o kung magtrabaho sa ibang bansa, dahil may gabay ka ng swerte para sa kanila.
Sa trabaho, may pahiwatig na pwede kang magkaproblema sa ilang kasama sa trabaho, para mawala ang senyales na suliranin ay maging matahimik na gumawa at huwag silang pansinin dahil mga inggit lang sila sa iyo. Pokus sa gagawin at doon ka makakatapos ng maayos sa hanap buhay. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number ten, number twenty-seven at number eight. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig sa iyo may isang usapan na mahalaga na magagawa, dahil pwedeng kumita ka ng maayos, at pag andyan na ay dapat na iyong paghandaan ng maayos para hindi na makawala sa iyo ang pahiwatig, at ngayong araw ay dapat kang maging maingat sa gagawin na desisyon, sa pera o sa pamilya dahil pag nag-apura ay talagang kalungkutan ang makukuha. Dapat ay maging relax ng mapag-isipan mong mabuti. Ang naaayon na desisyon ang magagawa ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, sa pamilya, sa miyembro kung mayroon silang deal, at matagal na nilang inaayos ang dapat ay okay na ngayong araw, pero kung wala pa ring resulta na gusto nila iyong bigyan ng advice, ng mahinahon na pwedeng na silang tumigil para hindi sumama ang kanilang kalooban. Sa pera ngayong araw ay bawal sa iyo magpapalabas ng pera, sa ibang tao pwede kang magpalabas kung hihingi ng tulong ang mga kapatid at magulang, at ikakaunlad ng iyong pera. Sa trabaho ang senyales ay maging mahaba ang pasensya, at maaga lang na pumasok para walang makuhang bad energy, sa hanap buhay ngayong araw at kasiyahan sa mga magagawa. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number twenty-five, number four at number twenty-nine. Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig kung okay ang pakikasama mo sa kaibigan o malayong kamag-anak, kung negosyo ang kanilang ilalapit ay okay para sa inyo na pwede pag iyong napag-aralan ay kikita kayo ng maayos, pero kung hihiraman ka ng pera ay dapat na huwag mong bigyan ng mahabang oras, dahil kukuhanan ka lang ng swerte ang pahiwatig, at kung may deal ngayong araw ay dapat mong puntahan okay na okay ang iyong karunungan, para makagawa ng pag-uumpisa ng kaalaman sa bagong pwedeng other income ang pahiwatig.
Sa trabaho, ngayong araw ang pahiwatig ay iwasan mo ang mabilis na mainis dahil doon mag-uumpisa ang suliranin sa trabaho. At kung masaya ang aura mong kausap ang superior na babae, ay maganda sa iyo dahil siya ang pwedeng makakatulong sa iyong mga pangarap sa trabaho. Sa pagmamahalan, ay dapat na may maunawain kang ugali para laging sumigla ang grasya ng pag-iibigan, ng pag-asenso sa mga gustong magagawa. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color white, number twenty-four, number seventeen at number thirty-two. Aquarius, ang senyales ng iyong gabay ay huwag nang makipag-deal ngayong araw, mahina ang buenas mong enerhiya. Mas mainam pa ang balikan ang mga dating kausap kahit sila ay malayo, ay pwedeng makagawa kayo ng masayang resulta, at unahin mo rin ang sinasabi ng minamahal na magawa, para mas sumaya ang buong araw ng kaayusan sa mga gagawin, ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, dapat ay maging maingat sa kalusugan dahil may senyales na may pagkakagastusan, na tungkol sa kalusugan kung mag-iingat, ay makakaiwas sa gastos tungkol sa katawan. Sa trabaho ay masaya ang araw pag-unlad ang pahiwatig, maging masipag sa buong araw nang makakauwi ng masaya sa tahanan, at makakuha ka pa ng papuri sa ibang boss sa hanap buhay. Sa iyong pera kung lalapitan ka ng kamag-anak, na iyo namang kakilala na tunay na mahusay magbayad, ay iyong tulungan kung may pera kang extra dahil pwede ka rin niya matulungan sa hinaharap pag nangailangan ka. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number twenty-eight, number twenty-one at number thirty-six. Pisces, ngayong araw ay maging mapagmasid muna bago magbibigay ng pagtitiwala dahil kung may aura na masungit ang kausap ay wala kang aura ng swerte sa kanya ngayong araw, lalo na pagtungkol sa pera o ibang pagnenegosyo ang pahiwatig, at maging maunawain ka sa mga magulang at mga kapatid ngayong araw. Kung may nasasabi na hindi mo gusto ay mas mainam ang maging tahimik nang lalong mabigyan kayo ng grasya, ng mga swerte ang bawat pamilya ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ay unahin mong mabigyan ang anak na may asawa, pag lumapit para mabigyan mo ng kaginhawahan ang kanyang isipan at makagawa ng swerte sa iba niyang gagawin.
Sa pagmamahalan ngayong araw ay maging mapagmasid ang pahiwatig ng mabigyan mo ng sapat na pangunawa ang gagawin ng lalong sumigla ang pag-iibigan, at nang makaiwas sa mga tampuhan kahit sa maliit na bagay. Sa trabaho, ngayong araw ay walang senyales na problema, maging maunawain sa kasama sa trabaho, nang laging masaya ang iyong aura sa mga ginagawa at makakatapos ka ng maayos nang walang makuhang may naiinggit sa iyo sa hanap buhay. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color gold, number twenty, number thirty-four at number fifteen.